Ate, pwede magtanong? Taga rito kayo? Hindi po. Ako po. Ako uh, Taga rito ka? Saan yung pinakamaraming handaan dito? Oh, <laughs> May kain kasi ako eh. <laughs> <laughs> Hindi nyo <yung> alam? <laughs> <s> <laughs> <laughs> sige na nga. Ano <laughs> po? Sino po yung mayari ng bahay? <laughs> Magiging pamiyesta po sana ako. Kahit konting pagkain lang. Kana? Pwedeng maingi yung pagkain kahit konti lang, sir. Dalawang beses na yan! Pagkain ka na, Nay. Kamuha okay. no, mo ba, po? ka? Okay. Thank you, po. Burakot ka! Anot ko na lang, po. Okay lang? <laughs> Okay. Balot ko na lang, Tena. Okay lang. Ay, Nay. Balot ko na lang, Nanay. Happy Pesta na. Anong pamilya kay Nay? Sumang. Sumang po. Ayen Happy Pesta po. Kapal na mukha mo. Thank you po, Nanay. Ay, hindi ka kumakas. Hindi ka kumakas. Hindi ka kumakas. Hindi ka po. Pwede po maging perito. Perito. Saan po kayo kumukuha ng kapal na mukha? Sa dito ko lalagay yung perito ko natin. Okay lang. Huh? Yung pirito ko dito ko lalagay. Anong <laughs> pirito? Pahingi ako, Teno. Kamayin ko na lang. Oh, oh <laughs> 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 maraming salamat po na. Happy Pesta po na. Okay lang po ito. Dakal po salamat eh, mother na. Dakal po salamat na. Dakal po salamat. Thank you po. Happy Pesta po. Dambo lang. Opo. <laughs> <laughs> mas mo naman. Apo, to. mo. Suno na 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 na. Basta 'di best na. <speaking in Hebrew> ma, ma, pagbukod na. Linikado yung handa natin. Andiyan yung tropang Sharon. Sa bangay lang pag hindi ako nagiinom sir eh. Okay. Pagkain na lang muna sir. Wala ka lang Wala tapos. Ayun o. ka na. Ate, ano mo sasabi mo? Ano sabi mo sa asawa mo? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Manyawa! Diba siya? Salamat, salamat na. Gago! Sir, piyesta dito? Piyesta? Pwede magigain, sir, kahit konting pagkain lang? Oh shit! Oh shit! Oh shit!